Kamusta na kaya ang mga kabataang tinuran ni Rizal na pag-asa ng bayan? Mga ganitong pangyayari ay hindi na bago sa Pilipinas. Kabataan ang pag-asa ng bayan. Pero paano na nga ba ang bayan sa hinaharap kung ang mga batang tinuturing na pag-asa ay tuluyan ng nasisira dahil sa mga kapabayaan at kawalan ng pag-iingat? May ilang naliligaw ng landas at nalululong sa masamang bisyo dahil sa pagsama sa mga maling kaibigan at samahan. Nasisira ang katawan dulot ng ipinagbabawal na gamot. Naaapektuhan ang pag-aaral dahil sa mga kapabayaan ng mga magulang na hindi plinano ang pagkakaroon ng pamilya. Hindi bababa sa labing tatlong taong gulang ang maagang nakakapag-asawa dahil sa kawalan ng pag-iingat at kapabayaan. Sa paglipas ng panahon, lalo pang dumarami ang mga batang maagang nag-aasawa kahit wala pa sa tamang edad. Kawalan ng kahandaan at disiplina. Yan ang problema ng mga kabataan sa panahon ngayon. Sa problemang ito, hindi lang buhay ng mga batang maagang nakakapag-asawa ang nasisira, kundi maging ang buhay ng kanilang magiging mga anak. Mga batang puro panganak ng problema. Yan ang turan nila. Hindi pakikinig sa magulang. Yan ang isa sa mga dahilan kung kaya dumarating at nangyayari ang mga hindi inaasahan.
Ako mali, lagi ako mali sa inyo, lagi ako mali. Sana man lang pakinggan niyo yung anak niyo kahit minsan. Hindi yung puro sarili niyo lang. <laughs> Hindi porket kayo magulang kayo, lagi masusunod para naman kami mga anak niyo. Naisip naman lang kami eh.
Kawalan ng kahandaan at disiplina. Yan ang problema ng mga kabataan sa panahon ngayon. Sa problemang ito, hindi lang buhay ng mga batang maagang nakakapag-asawa ang nasisira, kundi maging ang buhay ng kanilang magiging mga anak. Turuan sana natin silang ituon ang kanilang mga atensyon sa kanilang pag-aaral at sa paggawa ng mas makabuluhang mga bagay. Gawin sana nating makatotohanan ang tanyag na salitain ni Rizal na ang kabataan ang pag-asa ng bayan.